Sa bagyo man, suliranin ay kaagapay, kabiguan man o tagumpay, magkakapit kamay sa dalangin ay ating itataas. Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. 1458 DZJV.
Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes sa nag-isang DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag at Daniel Castro, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, 5 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay March 12, 2025, araw po ng Miyerkules, at ito ang programang Express Balita alas 12. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, lalaking kukuha lang sana ng National Police Clearance, arestado sa Antipolo City, Rizal.
Samantala, Police Regional Office Calabarzon nanguna sa may pinakamaraming huli sa simultaneous operation laban sa wanted persons at kasong rape.
Apat na individual arestado naman sa pagsusugal at ilegal na droga.
At dalawang drug personalities arestado sa bypass ng Cabuyao City Police.
Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, kami pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag
at Daniel Castro.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Mga kaakibat, nagsilbi nga po ng warrant of arrest ang mga tauhan ng Antipolo Component City Police Station laban kay alias Marvin, 24 years old, senior high graduate, merchandiser at nakatira po sa Barangay Bagong Nayon, Antipolo City, Rizal. Ayon sa ulat, inaresto ang akusado matapos magtangkang kumuha ng National Police Clearance sa nasabing estasyon, ngunit lumabas sa resulta na may pending warrant of arrest pala ito mula sa Metropolitan Trial Court at National Capital Judicial Region Branch 101 Mandaluyong City dahil po yan sa paglabag sa ordinansa at may inirerekomendang piyansa na nagkakahalaga ng 2,000 pesos. Sa kasalukuyan, ang akusado ay nasa kustodiya na ng Antipolo Custodial Facility at ipinaalam din ang kanyang mga karapatan habang ang kopya ng warrant of arrest ay ibabalik sa korteng pinagmulan.
Samantala, umabot sa 125 wanted persons na may kasong rape ang naaresto ng Pro Calabarzon. Ayon sa ulat na naitala sa Calabarzon ang may pinakamaraming naarestong akusado na may kasong rape. Sumunod sa Pro Calabarzon ang NCRPO na may 117 na naaresto at Pro 3 na mayroong 68 naman. Samantala, pinuri ho ni Police Brigadier General Kenneth Paul Lucas ang mga kapulisan ng rehiyon para sa dedikasyon at pagpapanatili ng seguridad sa buong Calabarzon.
Samantala, hindi naman nakaalma sa kapulisan ang apat na sugarol matapos maaktuhang nagpupustahan sa larong dice sa Barangay San Juan, Taytay, Rizal. Ayon sa Taytay Police, ang mga suspect ay kinabibilangan ng tatlong lalaki at isang babae. Maliban sa pagsusugal, nakuhanan din po ang mga ito ng iligal na droga na may kabuuang halaga na 20,400 pesos, gayon din ang iba't ibang gambling paraphernalia. Kasalukuyan na pong nakapiit ang mga ito sa kustodiya ng Taytay Municipal Police Station para sa kasong paglabag sa Anti-Illegal Gambling Law at RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Mga kaibigan, arestado po ang dalawang street-level individuals sa isinagawang buy-bust operation ng Cabuyao Police sa Barangay Niugan. Kinilala ang mga sospek na sina alias Jost at Al. Na-recover sa mga sospek ang nasa 4 grams ng hinihinalang shabu na may halagang 20,200 pesos at marked money. Kasalukuyang nasa kustodiya po ng pulisya mga sospek at naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Dako naman tayo sa lalawigan ng Quezon. Magbibigay daan umano ang pag-unlad o sa pag-unlad ng sektor ng agrikultura at pangisdaan ang sa pitong barangay ng Catanauan, Quezon sa pamamagitan ng konstruksyon ng 12.46 kilometers sa farm-to-market road na pinondohan ng Department of Agriculture, Philippine Rural Development Project Scale Up at ng lokal na pamahalaan ng Catanauan. Dadaan ang nasabing kalsada sa mga barangay na Doongan Ilaya, Doongan Ibaba, Milagrosa, San Antonio Magcopa, San Roque, San Pablo Suha at Santa Maria Dao.
Aabot po sa 2,810 na magsasaka at mangingisda at 685 na kabahayan ang tinatayang magbebenepisyo rito. Inaasahan pong makatutulong ang kalsada sa pagpapataas ng produksyon at kalidad ng transportasyon ng mga produktong niyog, saging, mais, luya at bigas mula sa mga sakahan tungo sa merkado. Idudugtong rin nito ang mga target na barangay sa mga kalsada tungo Lucena, Lopez, Buenavista na makatutulong naman sa pagdami po ng oportunidad para sa mga residente. Tinatarget na matapos ang konstruksyon ng kalsada sa January 2027.
Samantala naman, nasabat po ang nasa 339,000 pesos na halaga ng shabu sa magkahiwalay na buy-bust operations at naaresto ang apat na sospek sa Dasmariñas City, Cavite. Kinilala ang mga sospek na sina alias Darwin at Kath, Vincent at MJ. Samantala, ang mga sospek ay nasa police watch list bilang high-value individuals habang naharap naman sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga sospek.
Sa iba pang mga balita, ginawaran naman ng iba't ibang pagkilala ng Department of Social Welfare and Development Calabarzon ang Quezon Province dahil sa makabuluhan nitong ambag sa larangan ng serbisyong panlipunan. Kabilang dito ang Most Comprehensive Report para sa mahusay na implementasyon ng Social Welfare and Development Laws at Gawad Serbisyo para naman sa pagpapakita nito ng maagang pagtugon sa tuwing mayroong kalamidad. Samantala, isinagawa ang awarding sa ginanap na 2024 pagkilala sa natatanging kontribusyon sa bayan o Panata Ko sa Bayan Awards kahapon po yan, ika-11 ng Marso.
Samantala, mga kaibigan, nagpapatuloy pa rin hanggang ngayon sa rehiyong Calabarzon ang iba't ibang proyekto at inisyatibo ng kagawaran sa pagpapaunlad ng ekonomiya, pagprotekta sa consumer at pagsuporta sa mga negosyo. Tinalakay po ng Kapihan sa Bagong Pilipinas ng DTI Calabarzon ang mga small and medium entrepreneurs program, kagaya po ng mga negosyo centers kung saan ito ay nakapagserbisyo na sa 436,345 na mamamayan sa Calabarzon mula noong 2022 hanggang 2024. Mas pinalakas na One Town, One Product o OTOP at Shared Service Facilities Project. Ibinahagi din po nina Regional Director Marisa Argente at Assistant Regional Director Revlin na ilan sa mga negosyo ng lokal na pamahalaan at paaralan ay nagkamit ng pagkilala sa 2024 Presidential Awards for Outstanding MSME.
Nagbigay po ng paalala si RD Argente sa mga online consumers at merchants na kinakailangang maging mapanuri upang hindi mabiktima ng mga scam sa pag-usbong ng digital marketing. Sa kabilang banda, natalakay rin ang patuloy po na programa ng DTI na Google Career. Ayon kay Assistant Regional Director Revelyn na nagpapatuloy pa rin ang programa ito at 24% umano sa mga scholars ang nakatapos na. Samantala, ang DTI Calabarzon ay magpapatuloy umano sa mga serbisyo na magbibigay tulong sa mga mamamayang Pilipino.
Samantala, dako naman tayo sa detalye ng mga balitang pambansa. Inatasan po ng Philippine National Police o PNP ang lahat ng regional units at national support units na maging alerto simula kagabi kasunod ng pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang hakbang ay upang masiguro ang kaligtasan ng publiko sa inaasahang protesta at aktibidad ng mga supporter ng pamilya Duterte. Mababatid na inaresto sa Ninoy Aquino International Airport itong Martes ng umaga ang dating Pangulo sa bisa ng warrant mula sa International Crime Court o ICC para sa mga umano'y crimes against humanity bunsod ng madugong war on drugs ng kanyang dating administrasyon.
Mga kaibigan, nagbigay ho ng pahayag si dating Senador Leila de Lima sa pagkakaresto ng ICC kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay De Lima, ito ay lubhang personal para sa kanya. Halos 7 taon umano siyang ikinulong sa mga gawa-gawang kaso. Inakusahan ng mga krimeng hindi ginawa dahil sa pagtutol sa giyera kontra droga ng dating Pangulong Duterte. Habang nasa likod umano ito ng rehas, libu-libong Pilipino ang pinaslang ng walang hustisya. Iniwang nagluluksa ang kanilang mga pamilya ng walang kasagutan at pananagutan. Ngayon, si Duterte po ay kailangan humarap hindi kay De Lima, kundi sa mga biktima sa kanilang pamilya at sa mundong hindi nakakalimot. Hindi ito tungkol sa paghihiganti, kundi sa hustisya na sa wakas ay gumugulong na. Dagdag pa ni De Lima, hinarap niya ang kaso nito dahil alam niya nga wala siyang kasalanan. Hinarap nito ang hukuman dahil wala siyang dapat itago. Ngayon, si Duterte naman ang dapat managot, hindi sa opinyon ng publiko kundi sa harap ng batas. Ganito dapat gumana ang hustisya, ang mga nasa kapangyarihan ay dapat panagutin tulad ng iba.
Matapang naman na inakusahan ni Kitty Duterte ang mga otoridad ng illegal detention matapos nga pong arestuhin ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, naghain po si dating Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo ng petisyon para sa writ of habeas corpus sa ngalan ni dating Presidential Daughter Kitty Duterte sa Korte Suprema kaninang umaga. Mababatid na ibiniyahe kagabi ang dating Pangulo ng aircraft C-5219 patungong The Hague, Netherlands para sa trial ng ICC kaugnay nga po sa crime against humanity na kinakaharap nito.
Samantala, kasunod ho ng pag-aresto sa dating Pangulo na si Rodrigo Duterte ay mahigit 500 motorcycle riders ang humarurot at malakas na bumusina habang dumadaan sa mga pangunahing lansangan ng Davao City bandang alas 9 kagabi. Ayon naman sa mga pulis na nakaduty sa Roxas Night, hindi pa tukoy ang grupo ng mga nagmumotor, ngunit posibleng sila ay taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na inaresto pasado alas 9 ng umaga matapos ilabas ng ICC ang warrant laban sa kanya. Ang motorcade sa CM Recto Street ay nagsimula wala pang isang oras matapos kumalat sa social media ang video ni Duterte habang inililipad patungong The Hague sa Netherlands sakay ng isang pribadong Lear jet. Dahil dito, nagtipon ang kanyang mga taga-suporta sa Rizal Park upang ipakita ang kanilang suporta.
Sa iba pang mga balita, pinag-aaralan naman ng National Telecommunications Commission o NTC ang pag-require ng personal na pagpunta para sa SIM card registration upang labanan ang pandaraya at mga scam na may kaugnayan sa pagbebenta ng SIM identities. Ayon sa pahayag ng NTC nitong Martes, nire-review nito ang implementasyon ng Republic Act No. 11934 at tinatalakay ang posibleng mga pagbabago, kabilang na dyan ang personal appearance requirement na katulad ng proseso sa pagkuha ng lisensya sa pagmamaneho at NBI clearance. Layunin po nitong tugunan ang mga batikos ang online registration ay nagdulot ng pagdami ng text scams.
Mga kaibigan, 10 pasahero ang nasugatan matapos biglang dumausdos pababa ang dapat sanang paakyat na escalator sa MRT3 Taft Avenue Station. Sa video footage, makikita ang mga pasaherong nadaganan sa ibaba, kabilang ang isang babaeng nasugatan sa paa. Ayon sa DOTR, bumigay ang pangunahing kadena ng escalator kaya ito nagkaaberya. Patuloy ang pagkukumpuni kaya napipilitan ng mga pasahero kabilang ang mga nakatatanda na gumamit ng hagdanan. Humingi ng paumanhin si MRT General Manager Oscar Bongon at tiniyak na sasagutin ang medical expenses ng mga biktima.
Antabayanan naman sa aming pagbabalik, 35 pasahero sa isang tren sa Pakistan hinostage umano ng armadong grupo.
Sa iba pang bahagi ng bansa, vlogger sa Iloilo, sinilbihan ang sarili o sinilaban ang sarili para sa content.
Para naman sa sports balita, Billiard Sports Confederation of the Philippines hahawakan na ng POC.
At sa showbiz, Jelly O hindi iaatras sa kaso laban kay Jam Ignacio.
Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas 12 oras po natin at 12:18 ng tanghali.
Sa hangaring higit na makapaglingkod sa bayan.
Narito na ang programa na maghahatid ng mahalagang impormasyon,
talakayan at serbisyo publiko.
at serbisyo publiko. Sumasa inyo ang
Balita at Serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo. Oro Mismo. Tuwing Sabado, alas 3 ng hapon.
Sa himpilang ito, DZJV 1458
Radyo Calabarzon. Kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Kasama ang mga broadcast journalist na sina Gani Oro,
Sheila Florentino. Mabilis.
Nariyan agad, balita at serbisyo.
Balita at Serbisyo. Oro Mismo.
Oro Mismo.
Usapang PIA. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang PIA. Dito pag-uusapan ang mga mahahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabarzon. Usapang PIA. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang PIA. Kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang PIA. Tuwing Biyernes, alas 11 hanggang alas 11:30 ng umaga, dito sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Linising maigi ang fan blades ng bentilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lumampas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasara ang pintuan ng ref para hindi sumingaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP.
May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras o mga kaibigan, alas 12:21 na po ng tanghali. Hinostage ng militanteng grupo na Baloch Liberation Army o BLA ang 35 pasahero matapos nilang salakayin ang Jaffer Express sa Balochistan noong Martes. Ayon sa grupo, pinasabog nila ang riles ng tren. Nagbanta rin sila na sa 214 hostage ang hawak nila at babarilin ang mga ito kung hindi palalayain ang kanilang mga kasamahang bilanggo sa loob ng 48 oras. Natrap ang tren sa isang tunnel kung saan namatay ang driver matapos makaranas ng matinding pinsala. Ayon sa pulisya, tinatayang 350 iba pang pasahero ang nakaligtas, ngunit hindi pa matukoy ang kabuuang bilang ng mga bihag.
Balita sa ibayong dagat.
Samantala, matapos ang ginawang pagpupulong ng mga opisyal ng Ukraine at US na ginanap sa Saudi Arabia, ay pumayag ang Ukraine sa proposal ng US na 30 araw na ceasefire sa Russia. Ayon kay US Secretary of State Marco Rubio, nasa Russia na ngayon ang susunod na hakbang at nakatakdang magsagawa ng pulong ang mga kinatawan nito. Dahil sa naging kasunduan, muling ipagpapatuloy ng Ukraine ang pagbabahagi ng intelligence at pagbibigay ng seguridad.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Sa detalye naman ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, mga kaakibat, humihingi ngayon ng tulong ang isang content creator mula sa Calinog, Iloilo matapos niyang silaban ang sarili para sa isang content noong Linggo, March 9. Sa isang video na kanyang in-upload, makikita ang ininom at binuhos niya ang gasolina sa kanyang sarili bago niya hinawakan ang isang patpat na may apoy na hawak naman ng ibang tao na naging dahilan ng tuluyang paglamon sa kanya ng apoy. Makalipas po ang 3 oras ay nagpost siya ng panibagong video kung saan makikitang nasa ospital siya upang ipagamot ang kanyang paso. Iba rin ang trip ng mga content creator ngayon, ano, partner? Kahapon iniulat natin yung tungkol naman sa isang vlogger sa Cebu na nag-alakohol at nagdulot ng matinding traffic. Ito naman ngayon, no, hindi na po binanggit ni Kanja kung sino ang umapula ng apoy o kung sino ang tumulong sa kanya upang madala siya sa ospital.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, kinumpirma naman po ng mga otoridad noong Martes na tuluyang naapula ang isang wildfire na sumiklab sa isang bundok sa barangay Pundaquit, San Antonio, Zambales noon pong Lunes. Ayon kay Senior Fire Officer Alejo Ramirez, officer in charge ng San Antonio Fire Station, natanggap nila ang report tungkol sa sunog bandang tanghali ng Lunes na agad namang kumalat dahil sa malakas na ihip ng hangin. Napatay po ang apoy bandang tanghali ngunit muling nagliyab pasado alas 8 ng gabi at tuluyan nga pong napigil pasado alas 11 naman noong Lunes ng gabi. Patuloy pang iniimbestigahan ng otoridad ang sanhi at lawak ng sunog habang binabantayan pa rin ang naturang lugar.
Sports Balita.
Mga kaibigan, pamamahalaan na ng Philippine Olympic Committee o POC ang Billiard Sports Confederation of the Philippines o BSCP. Ito'y matapos suspindihin ng Asian Confederation of Billiard Sports o ACBS ang BSCP dahil sa umano'y violations nito gaya ng conflict of interest, bigong magsagawa ng halalan, hindi pag-alaga sa mga billiard athlete at ang pagsasagawa ng torneo ng hindi aprobado mula sa Asian o world governing bodies.
Samantala, inatasan na ng ACBS ang POC na bumuo ng manlalaro para lumahok sa inatasan na rin ng Asian Confederation of Billiard Sports ang POC na bumuo ng manlalaro para sa international tournaments gaya po ng World Games sa Chengdu, China na gaganapin sa August 7 hanggang 17.
Sports Balita.
Samantala, ipinatawag sa korte ang medical team ng namayapang si Argentine football legend Diego Maradona. Ang 60 years old na si Maradona ay pumanaw matapos atakihin sa puso sa kanyang bahay noong 2020. Bago ang insidente ay kagagaling lamang niya sa isang operasyon sa utak dahil sa blood clot. Inakusahan ng prosecutors ang mga medical staff dahil umano sa kapabayaan. Sakaling mapatunayan ang kaso ay makukulong ang mga medical staff ng hanggang 25 taon.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
Time check is 12:26 in the afternoon. Para naman sa ating showbiz chika, mga kaibigan, nanindigan ang music DJ at vlogger na si Jelly Yao na hindi niya nga po babawiin ha, ang isinampang kaso laban sa dating fiancé na si Jam Ignacio. Pinabulaanan niya ang mga balitang aatras siya at iginiit na hindi basta palalampasin ang kaniyang sinapit. Matatandaang binugbog umano siya ni Ignacio habang nasa sasakyan at nakatakas lamang pagdating sa expressway. At yan lamang po muna ang ating showbiz chika at balitaan this Wednesday afternoon.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Sumainyong mga balitang tampok sa Express Balita alas 12. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, kami pa rin pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag Manatiling nakatutok sa DZJV 1458, Radyo Calabarzon.
at Daniel Castro.
Oras po natin at 12:27 ng tanghali.
Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes sa nag-iisang DZJV 14.